Ayan. So mga kachichi, sa mga hindi nakakaalam, ang Healyn Canxi Gold ay isang gatas para sa mga buto-buto at saka sa mga kasukasuhan na unang beses na matagumpay na nag-formulate ang organic calcium nano. Ito ay isang likas na organic calcium sa anyo ng nanomolecule, kaya't ang sangkap na ito ay may katulad na istruktura sa mga selula ng mga buto ng tao. Kapag ito ay pinasok sa katawan, pinapabilis nito ang produksyon at muling pagbubuo ng mga nasirang kasukasuhan ng 9 na beses na mas mabilis pa kaysa sa normal. Bukod pa rito, ang Healyn Canxi Gold ay naglalaman din ng HMB antibodies, Aquamin F, at higit sa 32 uri ng bitamina na tumutulong sa pagpapalakas ng katawan, na sumusuporta sa pagpapanatili at pagprotekta ng mga kasukasuhan, epektibo laban sa mga pamamaga, nagpapabawas ng mga pananakit at paninigas ng kasukasuhan. Yun, syempre nagpapagaling din siya ng mga nasirang buto at kasukasuhan at nagbibigay ng sapat na nutrisyon upang maging maliksi at madali ang galaw ng katawan. So, ang isang baso, mga kachichi, ito, kulang pa to. Ang isang baso ng Canxi Gold ay naglalaman ng 500 mg ng organic calcium nano at kompletong bitamina at mineral na kinakailangan ng katawan natin. So, uminom ka ng isang baso araw-araw bilang kapalit ng merienda. Bawat paghahanda, ihalo ang 5 kutsara ng gatas sa 250 ml na maligamgam na tubig katulad nito. Haluin hanggang matunaw bago inumin. Walang kolesterol kaya mabuti para sa may mga sakit sa puso at mataas na presyon ng dugo. Ang gatas ay angkop para sa mga matatanda na nais maiwasan ang osteoporosis, gusto maging matibay ang mga buto at nais mapahaba ang buhay. So mga kachichi, dahil tunaw na ang ating gatas, ay dadalhin na natin to kila mama at papa. At itatanong na natin sa kanila kung ano ang naging epekto sa kanila ng pag-inom ng Healyn Canxi Gold. So, let's go! O ma at pa, ito na inyong mga gatas.
Thank you, anak.
Ayan, try nyo muna.
Thank you, anak.
Oh, so, ma at pa, kamusta? Ano ang resulta sa'yo ng Healyn Canxi Gold?
Okay, anak. Nawala yung mga sakit sa kasukasuan ko. Lumakas ako. Salamat sa Healyn Canxi Gold.
Wow. Eh, ikaw ma, anong kamusta?
Ay, naku nak, nawala ng aking mga sakit ng kasukasuhan ko. At masarap na ang tulog ko. At ako'y nagpapasalamat sa Healyn Canxi Gold.
Wow! Healyn. Ayun. So, kaya kailangan, huwag niyong kalimutan yung pag-inom sa tamang oras. Kasi yan yung Healyn Canxi Gold ang makakatulong sa inyo na mapagaan yung pakiramdam nyo at maging mawala yung mga sakit-sakit ng kasukasuhan nyo. Kaya, ubusin nyo na yan.
Yes, anak, salamat sa paalala.
Salamat.